Samantala, posibleng masundan pa raw ang mga pagsabog na naitala sa Bulkang Kanlaon na matatagpuan sa Negros Island matapos na maitala ang pag-alburuto nito nitong Lunes ng gabi, um, uh, nitong uh, Hunyo tres, mga kabombo. Kagabi nga, dakong alas otso ng itaas ng uh, Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang uh, volcano alert uh, doon sa Kanlaon mula sa Alert Level one patungo sa Alert Level two. Inaasahan din ng ahensya ang karagdagang uh, explosive eruptions kabilang ng mapanganib na magmatic eruption. Naitala rin ang uh, phreatic o yung stem-driven na eruption sa summit ng Mount Kanlaon dakong alas sais singkwenta y uno ng uh, gabi at uh, nagtagal ito ng anim na minuto at nagbuga ng uh, limang libong metro na taas ng uh, plume o kaya ay makapal na usok may kasamang abo. Nakatanggap din ang uh, Bureau ng uh, mga ulat ng ashfall at sulfur uh, odor na naitala dyan sa western uh, slope ng naturang bulkan. Kaugnay nito, sa ilalim ng Alert Level number two, pinapayuhan ang publiko na iwasan ang four kilometer radius permanent danger zone sa paligid ng Mount Kanlaon. Sakaling magkaroon man ng ashfall, inaabisuhan ng mga tao na magtakip ng kanilang ilong at bibig ng basang tela o kaya ay uh, dust mask. Ipinagbabawal din ang uh, pagpapalipad ng mga sasakyang panghimpapawid malapit sa summit ng bulkan dahil sa posibleng biglaang pagsabog at maaaring idulot na panganib nito. Samantala mga kabombo, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Incident uh, Command System ng uh, Local Government Unit dun sa Canlaon City ay na-activate na kasunod po yan ang pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Ang uh, ilan pang mga update uh, hatid ng Bombo Radyo Cebu.
Inaktibo na ang Incident Command System ng Local Government Unit ng Canlaon City dahil sa pagsabog ng Bulkang Kanlaon kahapon ng gabi, Hunyo tres ng taon na ito, kung saan ang layunin ay tiyakin ang kaligtasan at kahandaan ng mga komunidad. Kaugnay nito, naglabas ng opisyal na pahayag si Canlaon City Mayor Jose Cardenas kung saan inilikas na ang mga residente mula sa Barangay Masulog, Malaiba, Lumapaw at Barangay Pula. Kasunod ng pagputok ng Mount Kanlaon na tumagal ng anim na minuto at itinaas ng PHIVOLCS ang Alert Level two para sa kasalukuyang sitwasyon ng patuloy ng pagputok ng Bulkang Kanlaon sa isla ng Negros. Pinaalahanan din ni Cardenas na maganda ng mga bagay na kinakailangang dalhin tulad ng tubig, pagkain at iba pa. Kaugnay nito, sunod-sunod na ang paglabas ng Executive Order Series of twenty twenty-four na nagpapaalala sa mga tao tulad ng pagsasara ng mga non-essential business establishment sa loob ng four kilometer radius ng Kanlaon Volcano sa Canlaon City. Pati na rin ang pagsasara ng mga tourism sites, pagdeklara ng suspensyon sa mga trabaho sa gobyerno at pribadong opisina ngayong araw na ito. Gayon din ang Executive Order Number thirty-six Series of twenty twenty-four na nag-anunsyo ng mandatory evacuation order para sa mga residente nakatira sa loob ng three meters mula sa rivers downstream.
The people living in the four barangays, namely Barangay Masulog, Malaiba, Lumapao, and Pula, no, to go down, no, to the respective evacuation centers and be vigilant, no, uh, prepare uh, important things such as water, food, and uh, your utensils. Our regional uh, D S W D and our governor, uh, Governor uh, Chaco Sagarbarria, now they are already uh, also preparing, no, if there is a need, no, for us to evacuate, no, all uh, residents in that uh, respective barangay. So for now, just stay calm and be vigilant uh, as we leave our houses.
Ating napakinggan si Canlaon City Mayor Jose Cardenas. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Fons Cabrillos. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!
Samantala, ang kalidad naman ng pagtuturo ng mga guro madaragdagan daw kahit papaano sa pagkakasabatas ng Kabalikat sa Pagtuturo Act. Kaugnay niyan, may nakapanayam pa ang Bombo Radyo Legazpi.
Ikinatuwa ng grupo ng mga guro ang pagkakasabatas ng Republic Act one one nine nine seven o ang Kabalikat sa Pagtuturo Act matapos na pirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa ilalim nito ay gagawin ng ten thousand pesos kada taon ang teaching allowance ng mga guro sa mga pampublikong paaralan. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Alliance of Concerned Teachers Chairperson Vladimir Kitua, malaking tulong ito sa mga guro na matagal ng panahon na sinasagot ang gasto sa ibang mga pangangailangan sa pagtuturo. Madadagdagan din ito kahit papano ang kalidad ng pagtuturo dahil may pambili na ng mga learning materials. Mula sa five thousand pesos ay magiging ten thousand pesos na ang allowance ng mga guro na pambili ng mga gamit, materyales at mga gasto sa kanilang pagtuturo. Ayon kay Kitua, nasa treseng taon na ipinanawagan ang pagsasabatas ng Kabalikat sa Pagtuturo Act at ngayon anya ay narinig na ng pamahalaan sa pamamagitan ng pagkakaisa ng mga guro.
Mensahe namin, sama-sama nating i- uh, ikilos yung ilang mga panawagan ng teacher, lalo pat parating ang ano, no, yung uh, SONA, no, yung uh, SONA, napakaraming issue ang mga teacher, usapin ng sahod.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!
Sa pagkakataong ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha tayo ng live update mula dyan sa may uh, area ng Bulkang Kanlaon dahil uh, yung mga residente sa ilang bayan sa Negros Oriental, Negros Occidental ay nagsilikas na po dahil pa rin sa pag-aalburuto ng Bulkang Kanlaon. Alamin natin ang latest information direktamente live mula dyan ang Bombo Radyo Bacolod.
Bombo Dennis at Bombo Everly, live po tayo dito sa munisipalidad ng La Castellana, sa La Castellana Elementary School, sa kanilang evacuation center. Nasa blue alert status na ang Negros Occidental Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council matapos na itinaas sa alert level two ang pagputok ng Bulkang Kanlaon sa Canlaon City, Negros Oriental, pasado alas sais kagabi. Tumagal ng anim na minutos ang eruption kung saan naramdaman ang pagyanig ng lupa bago ang pagputok ng bulkan. Agad na namang inilikas ang mga residente na naninirahan sa mga barangay malapit sa Mount Kanlaon dahil na rin sa pag-ulan at pag-usbong ng amoy ng asofre. Bombo Dennis, Bombo Evelyn, karanas ng ash falls sa Canlaon City, La Castellana, La Carlota, Pontevedra, Bago City, Valladolid, San Enrique, Hinigaran, Binalbagan at San Carlos City. Sa bayan ng La Castellana, nag-evacuate ang mga residente mula sa limang mga barangay na naapektuhan ng pagsabog. Nananatili sa ngayon sa La Castellana Elementary School at mga evacuation centers ang mga residente mula sa Barangay Sag-ang, Barangay Mansalanao, Barangay Cabagnaan, Barangay Masulog at Barangay Biak na Bato. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Daryl Migos, hepe ng La Castellana Municipal Police Station, agad namang nag-cooperate ang mga residente dahil uh, buhay at kaligtasan na nila ang nakataya. Aniya, nagsasagawa ang mga kapulisan ng house-to-house upang masiguro na clear na ang area at ligtas ang lahat. Wala namang na-record na nasugatan, ngunit mayroon lamang sumama ang pakiramdam, pero manageable naman. Nagsagawa rin ng psychological assistance ang mga personnel ng Philippine Red Cross, lalo na sa mga kabataan na nakaramdam ng takot. Mayroon namang sapat na pagkain mula sa Department of Social and uh, Social Welfare and Development para sa mga evacuees. Samantala, pinayuhan ni Negros Occidental Governor Eugenio Bong Lacson ang mga Negrosanon na patuloy na manalangin para sa kaligtasan ng lahat. So kasama po natin ngayon sa interview, no, si uh, ang ating head ng Municipal Social Welfare and Development, si Ma'am Emily Tan, Bombo Dennis at Bombo Everly. Ma'am, sa ngayon, ano po yung update natin dito sa uh, munisipalidad ng La Castellana? Yes.
Yes, for, for now, um, we have the uh, three evacuation center which is located uh, dalawa sa Barangay Robles, the Municipal Evacuation Center, and the La Castellana Elementary School Evacuation Center, and one is from Barangay Kabakungan. As of now, we have two oh three uh, number of families and um, eight hundred seventy-two individuals inside the evacuation center.
Wala na pong natira sa area na affected talaga.
Um, siguro sa uh, yung iba naman is nandoon lang sila sa, sa kanilang barangay.
Thank you po, ma'am. Yes, Bombo Dennis at uh, Bombo Everly. Yun po ang update sa ngayon dito sa uh, munisipalidad ng La Castellana. Mula dito, yes, mula dito sa uh, Luzon or uh, sa Negros Occidental, dito sa munisipalidad ng La Castellana, ito po si Bombo Grace Lobaton para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo.
Okay, Bombo Grace?
Bombo!